Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa balitaan ngayong alas 2 ng hapon. National Food Authority bibili na rin ng mais, hindi lang palay. National Food Authority bibili na rin ng mais, hindi lang palay. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping.
Inianunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sisimulan na rin ng National Food Authority ang pagbili ng mais bukod sa palay. Ito ang inihayag ng Pangulo sa kanyang pakikipagdialogo sa mga magsasaka sa Science City sa Muñoz City, Nueva Ecija ngayong Lunes ng umaga. Sa ngayon ay palay pa lamang ang binibili ng NFA sa mga magsasaka pero isasama na ang pagbili ng aning mais ng mga ito. Sinabi naman ni NFA Administrator Larry Lacson na sisimulan ang pagbili ng mais sa susunod na taon dahil kailangang paglaanan ito ng budget. Matagal na anyang walang procurement activity ang NFA sa butil ng mais, kaya kailangang paglaanan ito ng budget para sa susunod na taon. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Eileen. Abante naman tayo sa ibang balita. Congressman Martin Romualdez buena mano sa paghahain ng panukalang batas sa Kamara. Umaabante sa balita si Abante reporter Jess Suerte.
Abante Radyo Live Report.
Inihain ni Leyte Congressman Ferdinand Martin Romualdez ang pinakaunang panukalang batas sa pagsisimula ng 20th Congress na kung saan ito ay nakatuon sa pagpababa ng presyo ng bigas.
Ang House Bill No. 1 o ang Rice Bill ay may pangunahing layunin na ipaglaban ang karapatan ng mga magsasaka at mamimili ayon kay Romualdez. Nakabase din ito sa programa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pababain ang presyo ng bigas hanggang makamit ang ipinangakong 20 pesos kada kilo hanggang sa matapos ang kanyang termino. Ang kompletong pangalan ng panukalang batas ay Rice Industry and Consumer Empowerment o RICE Act. Una nitong panukala ay amyendahan ang Rice Tariffication Law at ibalik ang regulatory powers ng NFA o ng National Food Authority na makialam sa bentahan ng bigas sa merkado at itigil ang hoarding o pagtatago ng stock, labis-labis na kita o profiteering at ng price manipulation. Ayon sa dating speaker, hindi na pwedeng patuloy na ginagamit ang crisis sa pagkain bilang oportunidad upang kumita ang iilan. Dapat may kakampi ang consumer sa gobyerno at dapat din may kakampi ang mga magsasaka. Ako si Jess Suerte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Jess. Samantala, work from home arrangement, mas type ng mga kabataan ngayon ayon yan sa Department of Labor. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Jessie, mas pinipili ng mga kabataang Pilipino ngayon ang work-from-home setup kapag naghahanap ng trabaho. Ayon kay Department of Labor and Employment Undersecretary Carmela Torres, inoobserbahan nila ang isang dynamic shift kung saan hindi lamang naghahanap ang mga kabataan ng anumang trabaho kundi isang makabuluhang hanap buhay na naaayon sa nagbabagong global demand. Dagdag pa ni Torres, dapat maging flexible at adaptable ang gobyerno sa mga pangangailangan na umuusbong na labor force. Binigyan diin ni Torres na ang pangangailangang iakma ang mga training at employment strategy para tumugma ang mga ambisyon at kakayahan ng mga kabataan. Dapat din anya na tiyakin na handa ang mga kabataan sa kanilang papasuking trabaho. Hanggang noong April ngayong taon, ang youth labor sa bansa ay tinatayang nasa mahigit 6 na milyon kung saan hindi bababa sa 88% o higit 5 milyon ang may trabaho. Ako, si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Ryan. Para sa iba pang umaabanteng balita, mag-like, follow at subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube at DWAR 1494 naman sa TikTok, Instagram at X. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ako si Jessie Iscanio at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.